I was a co-founder ng kumpanya at mahal na mahal ko tong ano kasi naging first full-time trabaho ko to after college eh. During college kasi working student ako, nagtatrabaho ko sa isang appliance center, nagtitinda ako ng piano, organ, TV sa Harrison Plaza pa noon eh, nung buhay pa yung
Mm.
Harrison Plaza. But when I graduated, I was offered an opportunity to co-found a marketing and distribution company.
Oo.
Hawak namin mga produkto na nagbebenta kami sa supermarket, department stores, may halong produktong pang pabrika, pang pandikit, mga pang automotive rin. Actually, may portion na pang automotive. Mahal na mahal ko tong kumpanya and I've worked for the company for 20 years. And in 2004 kasi nakilala ko si Robert Kiyosaki at na-share niya sa akin yung kanyang kwento about Rich Dad, Poor Dad.
Wow. Wow, the author mismo?
Somehow,
The author mismo na-meet mo siya?
Hmm, oo.
oh, na-meet ko siya nung nagkaroon kami, pumunta ako sa isang trip eh, sa Singapore, tapos nandun siya, guest speaker siya doon, and nataon na may nakakilala siya, kaya nagkaroon kami ng chance na ma-meet personally.
Wow. Oo. Oh. Oo, anyway, going back, anong nangyari sa meeting niyo?
Tapos, yun, nakilala ko si Poor Dad. Tapos actually, Tin, alam mo, Tin Stanley, nakita ko yung future ko sa buhay ni Poor Dad.
Mm. Wow. Oh.
No? Parang somehow, alam ko na na doon ako papunta eventually.
Wow, oo.
Kaya, noong 2004, I made a very conscious decision na kailangan ko na magsimula ng sariling negosyo.
Oh.
Kasabayan ng panahon na yon, yung aking tito noong 2004 ay na-involved sa isang crossfire at siya ay hindi nag-survive nung insidente na yon.
Ayun. Oh.
Ang lesson na natutunan ko noon ay kung ako ay gagawa man ng negosyo, kailangan simulan ko na kasi hindi ko alam kung may bukas pa ako o hindi.
Hmm, mm.
Nung time na yon, 12 words came into my mind. Ito na yung what would you do if this was your last day on earth?
Mm.
Kung ito na ang huling araw mo, magsasayang ka pa ba ng oras?
Hmm.
Magkikimkim ka pa ba ng sama ng loob? Magagalit ka ba pa sa may utang sa'yo?
Mm.
Siyempre, lahat yun, baliwala na yun, eh, di ba? Yun. So, pinilit na namin gawin, kaming mag-asawa, pinilit na namin gawin lahat ng pwede namin gawin sa alang-alang ng aming tatlong anak na ang panganay ay 4 years old pa lang nung time na yun.
Mm, mm. Hmm, mm.
Any responsible parent, iisipin talaga yun eh, na aalagaan mo yung future ng iyong mga anak. At doon nagsimula na ang Blade Auto Center.
Ayun. Bakit sa lahat ng business, 'yan ang pinasok mo, Blade Auto Center? May kinalaman ba 'to na yung tatay mo nagtrabaho sa isang company na ang business, eh, gulong, 'di ba?
Ano, actually involved sila sa rubber pero ano, nagpo-produce sila ng mga gloves, mga kutsyon, not related to cars.
Hindi. Ah, not gulong. Ah, oo, oo.
Yun.
Okey.
Mm.
So ikaw, bakit Blade Auto Center naman ang pinasok mo na business?
Alam mo, Tin, Nung pinagdasal ko kasi kung anong pwede kong gawin, umattend ako ng isang party ng aking mga anak.
Oo.
By sheer chance, no?
Oo.
By sheer chance, I think pinadalahan rin ako ng isang anghel ni Diyos. No? Nakilala ko doon, nakausap ko doon yung isa sa mga owner ng isang major shopping mall. At nag-pitch ako ng mga idea, "Boss, ano ba pwede ko gawin kasi kailangan ko magnegosyo na."
Oo. Mm.
After ko sinabi yung car accessories, sabi niya sa akin, ito ay isang niche na pwede mong pasukan dahil konti pa lang yung nasa merkado. In fact, halos wala daw dominanteng player do sa industry. Kaya sinunggaban ko na yun.
Mm.
Siyempre, kailan ka ba makakakuha ng tip mula sa isang bilyonaryo, di ba? Yun.
Yeah.
So, pinakinggan na natin at kinilusan na natin yung direksyon na yun.
Oo, and you've also written a book pala, Seven Lessons, ano yung title?
Ah.
Ang title ng ating book ay What Would You Do If This Was Your Last Day on Earth? Seven Lessons Life Taught Me.
Oh.
Available na to, Tina, sa National Bookstore, tsaka sa Amazon.
Mm.
Wow! Galing, what would you do, tama, if it were your last day on earth.
'Di ba?
Bagong launch mo 'yan, Robert?
Yes. Hindi, Tin. Sinulat natin to nung nag-hit ako ng 50 years old. Pinamigay ko to bilang souvenir.
Ayun.
Kasi marami nagtatanong, ano ba kwento ng Blade, paano kayo nagsimula? So, minarapat ko na lang gumawa ng isang souvenir book para may maibahagi rin tayo.
Oo.
At the same time, yung mga anak ko kasi nung time na yun, bata pa eh.
Yeah.
Kaya iniisip ko kung mawala man ako bukas, at least meron silang maitatago na libro.
Oo. May libro.
Ma-share ko man lang sa kanila yung aking kwento.
Yeah.
Oo.
Legacy, legacy, oo,
<laughs>
Sir, bakit Blade ang pinangalan niyo sa business niyo, bakit Blade?
oo. Oo nga.
Sa retail kasi kailangan maiksi lang yung pangalan mo, mabilis tandaan. Ang ginamit naming pangalan is actually simbolo nung paglaban ni Andres Bonifacio.
Mm.
No, gumamit siya ng itak panlaban sa mga Espanyol, di ba?
Mm.
Sa amin, ginamit namin yung kanyang itak bilang simbolo ng aming laban at pinasosyal lang natin yung pangalan, tinawag nating Blade.
Hmm.
Mm, okey, ah
Galing, akala ko it stands for BLADE, alam mo 'yan, minsan gano'n, eh, yung mga
<laughs>
Oo.
anak, 'di ba? Oo, go Stan.
Oo.
Uma-acronym pala, eh, 'no, oo.
Oo, hindi pala, oo.
Mm.
<chuckles> Oo.
So sir, mahilig kayo sa sasakyan?
Hindi masyado honestly, no? Pero may konting hilig, pero not truly a fanatic. Pero mahilig ako sa retail store. Mahilig ako mag-operate ng retail store.
Ah.
Yun.
Ah, you have other businesses na retail?
Mm.
Wala pa, naghahanap pa kami, Tin. Recently, nagsimula yung aking anak mag-open ng isang pet shop. Yun. Pero nagsisimula pa lang siya.
Oh.
Mm.
Oo,
Yun.
Sir, uso ngayon yung ano sir,
galing at saka dati
Yes,
Oo.
sorry Mamu, ah.
Stan.
Oh, go, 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 go.
Uso ngayon yung mga coffee shop na may WiFi na pwede kayong mag-laptop buong araw.
<laughs> Alam mo nung kinukwento niyo yung kanina, napaisip ako eh.
<laughs>
Alam niyo, nung nagsisimula ang Blade, wala rin kaming budget eh. Kaya pag nagmi-meet kami sa mga suppliers tsaka sa mga partners, nag-uusap kami, sa Starbucks kami nagkikita, I mean sa coffee shop kami nagkikita. Kasi wala kaming budget, wala kaming office.
Oo.
Pangit ang opisina namin, bahay eh. Nung time na nagsimula kami. Yun.
Mm.
Kaya sa coffee shop rin kami nagkikita, doon din kami nakiki-wifi.
<laughs> And I remember when Chinky and I were hosting Moneywise, 'di ba nag-Block Time Produce kami, we went to a gift shop.
<laughs>
May gift shop ka, eh, 'di ba?
Ah. Wala, hindi na namin tinuloy din kasi medyo mahirap na negosyo ito.
Ah.
Yun.
Ah, yung gift shop.
Kailangan, it's a trend na kailangan update ka ng update. Doon medyo hindi kami nakakahabol.
Oo.
Maraming mas mabilis pa kaysa sa atin mag-update ng kanilang merchandise.
Oo. Oo.
Hindi kami makahabol.
So did you close this during the pandemic or before the pandemic?
Kaya, yes, during pandemic, hindi na rin namin natuloy eh.
Ayun, unlike yung mga car accessories 'no, mas ano yan, eh, hindi mo kailangan mag-update every month or every ano, kasi yan yun, 'di ba?
Oo. Yeah.
Yan yung mga standard na ginagamit sa bawat kotse, hindi maya't maya may bago na naman, mga gano'n, 'di ba?
Yes. Oo nga eh.
Oo.
Alam mo din yung ano, sa car accessories kasi parang hardware yan. Ang wax na ginagamit ng lolo mo until sa apo mo gagamitin yung pareho, yun pa rin yung wax nila.
Yeah. Oo.
Kaya hindi yun magbabago.
Oo, oo nga. Oo, tama nga naman. Paano mo napalago ang Blade Shop?
Sa matinding pagdadasal, Tintin. At the same time, sa tulong rin ng marami nating kasamahan. Alam mo, hindi ko magagawa to na mag-isa eh. Honest to goodness, napaka-blessed ko na ang aking team ay napaka-committed, napaka seryoso sila sa kanilang trabaho at gustong-gusto nila manilbihan at maging maayos ang kanilang produkto pagbenta sa kanilang mga customers.
Yeah.
Kaya napakapalad natin. Blessed tayo with a big, big team na very committed sa atin.
Hmm. Mamo, alam mo ba, may tatlong sikreto 'yan si Sir Robert, kinukwento niya sa'min no'n, eh.
Tan.
Nung naalala ko 'yun, Sir Robert, nakikinig talaga ako, sabi
Oo.
Nakikinig ka pala, Stanley. Ha?
mo, "Sir ano, number 1, be different.
Oo.
Pangalawa, stand out.
Oo.
Pangatlo, power to the people." Kasi nga sabi niyo kung wala yung mga tao niyo, yung mga kasama niyo sa opisina, eh, hindi lalago ang isang kumpanya,
Yes.
Tama.
Oo.
'di ba? Oo.
Mahirap palaguin kung tayo lang kikilos kasi dadalawa lang kamay natin, limitado lang oras natin. Kailangan talagang makakuha tayo ng isang buong team para pagtulungan natin at sabay-sabay ang ating direksyon, pag-abante.
Yeah. Yeah. And we cannot do it alone, we can never do it alone, 'di ba?